Beshi, Christian Ray Garcia, no? Ah, huwag kang matakot sa mga bashers. Huwag mong iisipin na kaya minsan hindi ka na nagla-live o nagko-content regarding sa religion natin kasi ang dami mong bashers. Ako na lang ang tignan mo. Ang dami kong image na pangit, no? Pero deadma lang ako kasi maiksi lang ang buhay natin. Huwag natin hayaan na ikulong tayo ng tao sa gusto nilang mangyari sa buhay mo. Mahal na mahal ka ng nanay mo, mahal na mahal ka ng mga kaibigan mo, mahal na mahal kita bilang best friend ko. Hayaan mo silang may masabi sa'yo, galitin mo lalo. Kasi ako talaga, ang ginagawa sa akin ng mga taong gusto kong wasakin, kukunin yung gigil ko. Eh kilala mo akong magalit, di ba? Talagang wala akong etchos-etchos. Ngayon, pag nakuha nila yung gigil ko at prinangka ko sila, kinumpronta ko, sila ngayon na magpapabebe, sila ngayon na magpapabiktima. Tignan mo, wala pang one week, sila-sila nag-aaway-away. Bakit? Kasi mga plastic. Kaya yung mga pa-clean image, pa-good image, yung mga naninira sa akin, hinahayaan ko lang yan. Minsan nga inaasar ko pa eh. Talagang sinasadya kong magpa-issue eh. Bakit? Kaya ako hanggang ngayon, hindi ako nalalaos hanggang ngayon, pinakikinggan ako ng mga tao. Kasi yung mga bashers ko talaga nagpapasikat sa akin. So hayaan mo silang pasikatin ka, magpasira ka. Kung hanggat maaari, kung yan ang kaligayahan nila, yung siraan ka ng siraan, pangitin yung image mo sa tao, go lang ng go. Ibigay mo yung gusto nila. Kasi hindi naman silang may hawak ng kapalaran mo, no? Ang may hawak ng kapalaran mo, ikaw pa din. Ikaw ang gumagawa ng kapalaran mo at kung anong mangyayari sa buhay mo. Pero ganun pa man, kung sakali man na marami kang bashers, maraming naninira sa'yo, dead ma lang, beshi, no? Laban lang. O, di ba, Ate Josie? <laughs> Galing na akong barangay.
Pasa mo na?
Opo. Sa laban lang, beshi, no? Kasi hindi naman mauubos yung mga haters natin. Tatanda-tatanda ka na lang na hanggang hang, uh, tatan, tatanda-tatanda ka na may bashers ka pa din. Hayaan mo sila. Ako kasi, sa mga bashers ko, hindi ko binibigay yung gusto nila. Kaya pag may bashers ka, labanan mo. Komprontahin mo, sugudin mo. Para mangilag sa'yo. Para hindi ka nila lapitan. Mas maganda na isumpa ka nila kaysa naman nakikipagngitian ka pero patuloy at patuloy pa rin ang paninira sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, pag may bashers ka, lumaban ka. Labanan mo, sugudin mo, huwag mong patulugin.